Ano dyan? Debris ka na ako ah. Papakla yata. <laughs> Nan eh.
Yan, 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 yan. Oh, oh, oh.
Bunugan. Bunugan.
<laughs> Lalaki yun. Ay!
Ingat niyo, pal. Eh, bulos siya po, anak ko.
Nyaw, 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 nyaw.
<laughs>
Nyaw, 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 nyaw.
Ala na nga pa niyan, tol.
Wala na yan kanya.
Okay ba kalayo?
Balak. Yan, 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 yan. Ay!
Ay, nyaw, nyaw, nyaw,
Nira yung ano ko palutang ah.
Sayang.
nyaw. Nyaw, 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 nyaw.
Nyaw, nyaw, nyaw. Yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na, yan na. Limog, limog to. Wala. Yun. To, oh, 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 barag, oh, oh, laki. <laughs>
Laki! Laki!
Ay, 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 <laughs> laki, ay, ay,
Uy, balik mo muna! Balik mo muna mo! Uy, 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 uy! Uy! Uy, uy! Laki niyan oh!
lalaki to, ay na, ay na.
Ang laki! Grabe ah. Yan oh.
With cordon.
Ang laki, with cordon, laki.
<laughs> D I Y na.
Quality. Laki ng ngiti niya oh.
<laughs> Yun. Inapit. Ala, ay. Ayun, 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 may kwayo.
Hindi ko na ganita na.
May taol, eh, may pinitik dyan. Inabit na na yun, nandun eh. Kulang ya bagya kahit pitik.
Lalaki. Akin kailan din eh.
Uyan, ayan, ang laki, ang laki. Ayan na, ayan na, solya. Ayan na, pababa, pababa, king, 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 ikay, may king, tim, bangka, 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 bangka.
Mapakliya, tol. Mapakliya. Mapakliya.
O yan, kargula.
Oh, tol. Tol.
You know, you know, so.
Mapakliya, tol.
<laughs> Ay, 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 laki.
Tol.
Mga idol, namimingwit lang sa bintana lang oh. Sa bintana na lang oh. Sobrang lubog ngayon sa amin dahil sa flood control project.
<laughs> Na, oh, totoo yun.
Sa bintana na lang kami namimingwit. Ayun na, lubog na lubog kami ngayon oh.
Yun na. Mm, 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 mm.
Oh, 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 oh,
Yun na.
Lati, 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 lati,
Mm,
oh, oh,
lati.
wala. Ah.
uli.
Uy, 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 uy.
Uli.
I, i.
Kalikot na pa mo.
Kalikot na. Kalikot na. <laughs> Uli. Lam native yan eh.
Ayun oh, ayun na, kinain agad oh. Kinain agad oh.
Nakadali. Nakadali. Asan? Oo. Oh, laki.
Yun oh, laki na naman, dalawa na. Qualified.
Kuha na natin yung pangulam dyan, so.
Ih, grabe.
Nakadalawa ka na pala eh.
Oversize na pala ito pare. Overcook. Overcook na yung talapia dito sa uh, Pasingaw.
Ito mga idol yung spot oh. Punta kayo dito. Yan oh, pwede kayo mamingwit dyan. <laughs>
<laughs> Lawa, lawa, luwang ng lawa oh.
Lawa mga idol oh, laki lawa oh. Location nun sa paanan ng Arayat mga idol. Puntahan nyo na. Malalaki yung huli mga idol oh, yan oh.
Lalaki ng tilapia, no? So, aray ko, yan na.
Parang feeding. Parang feeding. Aray ko, natusok. <laughs>
<laughs> May dali na pa eh. Aray ko po, may dali na po. Mga idol, nakadalawa na si Sniper oh. Nag-D I Y ng ano, pamingwit. Lalaki ng tilapia.
Ayun, umikibay. Ayun, umikibay.
Di, ini, ito, may kuha ni.
Yan, ay na. May kuha na eh. Ay.
Ano yun ah? Dami nga pan.
Ito. Mm, yan na.
Dami nga pan.
Lani.
Ano malay?
Oh, sabi ko sa'yo may huli. Oh, oh.
Oh, oh, hello.
Oh, hindi kasi, sabi ko sa'yo may huli.
Quality. Quality.
<laughs> Hindi mo inangat eh. May huli ako no.
Hindi.
Hmm, kanina pa pala nahuli.
Hindi siya idol ah. Ayos.
Binato pa man din ni Jom Jom. <laughs> Akala walang huli. <laughs> Ate niya palang ikuha.
Okay, oo.
Hmm.
Lakas pa. Quality.
Kalami tol.
Taba no eh. Alright.
Alright.
Oh.
Um, um, um.
Ay! Ay!
Nakawala mo. Ah,
Ay! Ay! Bumalik sa tubig. <laughs> Sayang.
ay, ah.